Good news po sa mga customer ng Meralco dahil ipatutupad ang bawas singil sa kuryente ngayong buwan. Kung magkano, alamin natin sa ulat ni Ryan Lesigues.
Magandang balita para sa mga consumer ng Meralco dahil matapos ang 3 buwan na sunod-sunod na taas singil sa kuryente, magpapatupad naman ng tapyas sa singil ngayong buwan ng Disyembre. Nasa 80 centavos kada kilowatt hour ang ibababa sa December bill. Ibig sabihin, kung ikaw ay kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan, mababawasan ng 159 pesos ang inyong December bill. Halos 400 pesos naman ang bawas kung aabot sa 500 kilowatt hour ang inyong bill sa kuryente. Pangunahing dahilan ng bawas singil ngayong buwan ay ang mas mababang generation charge. Natapyasan kasi ng mahigit 2 piso kada kilowatt hour ang singil mula sa wholesale electricity spot market, bunsod ng mas mabuting kondisyon ng supply sa Luzon Grid na dulot naman ng pagbaba ng demand. Bumaba rin daw ang singil mula sa independent power producers. Maging sa transmission charge, may tapyas din sa singil.
Primarily because of lower demand and better dispatch from the power plants. Ibig sabihin, ang function naman dito sa WESM, kapag tight ang supply, normally tataas yan, no? Pero kung we have enough, more than enough, and demand is not that high, the tendency really of the market is to move downwards in terms of the rates.
Nananatili naman na suspendido ang feed-in tariff allowance batay na rin sa direktiba ng Energy Regulatory Commission. Samantala, ipinagmalaki naman ng Meralco na nananatiling patas at makatwiran ang kanilang singil sa kuryente ayon sa International Energy Consultants.
Meralco's tariff now ranks 21 out of 46, 3% below the global average. And we are no longer the highest in Asia as previously reported.
Ryan Lesigues para sa Bayan.